Yun. Dalawa. Tatlo. Ayun. Dali ng pangapat. Panglima. Pang-anim. Yun. Pang. Pang. Uy. Pop, pop, pop muna yan. Ayun. Sana maraming dumaraw dito sa buya na ito. Ito mga tropa, at maglalagay ulit kami ng buya rito sa tortel. Ah, ito, at inabot na kami ng hapon. Ayan, at lumubog na ang ating haring araw. Ayan ang team katropa. Ah, bali, tinatali na rito yung ano, yung gulong na kinakapitan ng anim na bato. Yan, shout out kay Kuya Ruben.
Hindi nga sa akin yun. Eh, pinas yun. Tatlong Alfonso, tatlo lang kami nila Nagbuboy. Ay, talaga yung magaling siya. Ay, hindi ako ng talaga. Dalawang mula sa Alfonso. Naman talaga sa katutang sa mo. Ako sa ako ng madaling araw. Ako nag di di abot talaga. Hindi rin rin. Kaya na Kala ko kukulangin pa eh. Mga kasama ko sa terma. Ba, ubos. Ah, ubos. Dami namin namin inom ko. Bago kayo nag-inom doon. Doon. Tanghali pa lang kami. Nag-inom na ako dito. Doon eh, brother. Brother. Kasama man namin dati sa bata. Oo. Oo. Yan.
Abot na kami ng gabi pagbubundog ng buya.
Trapal.
Bali, kanina lang kami umalis, kanina umaga sa Dinahican.
Yung asol. Yung asol nasa ilalim. Yung nasa ibabaw.
At dumating kami rito ay alas sais sa aming bubuntugan.
Ay. Uh, Tilino na eh, nag-inom. Hindi raw tilino. Yeah, okay.
Eh, bili ko pa ng Adidas. Mga papulutan. Hindi pa pala, nagpili din akong pato, dalawa.
Ayan na, yung unang bato.
Binayaran ko. Ito, yan. Tamis-tamis lang mga bunganga mga nagino.
Medyo madilim na. Yun. Isa.
Lalo na itong plano magkarga ng biro. Siguro ko ngayon ako.
Ganti yan, ganti yan, ganti yan, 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 yan.
Ay, ito isa. Ay, ito piraso lang pala. Magkayo. Ako tulad laki pag
Tamaan na, tagaan niya, matamaan.
sulo ko lang mag ano.
Ayan, pangalawang bato na. Dalawa. Lo. Parang nahahapit dito ah.
Pero yung gawa namin, pag, pag minsan, pag may ano, yung may hanap, hindi ako marami sa bayan.
At ibubuntog na rin yung pangatlong bato.
Nalagaan ko, bibili kami sa napat. Pag walang ulam,
Ayan na. Tatlo. Talagang si Kalbo ito itulak niyo, si Kalbo. Huwag niyo itulak si Kalbo. Baka ay mapasama. Bali, tatlo pa mga katropa. At anim na bato ang inilagay namin dito dahil lumalakas ang silig dito para hindi gaano malastra. Pag po kasi magaan yung bato, lilima ay naalastra na hirap na makita yung buya dahil malayo ang, ang bagsak.
Hindi na dyan. Ha?
Kaya ito,
Saan ka pupunta? Timbang ka. Puta na, matimbangan mo ba yung hayop na yan?
pangapat ng bato ito.
Mabigat pa sa'yo isang bato dyan. Hindi ka na sinatimbang mo.
Ayan na, pangapat na. Op, nine two pa doon. Ayan. Ayun, dali ng pangapat. Ayan, dalawa na lang. Yo, lalakas. Grabe.
Pero nilagi na ulam ba?
Malalakas itong mga ito. Mukhang masarap ang ulam. Masarap ang ulam nito mga ito, malalakas ay.
Sarap ang ulam kanina eh. Hindi ito bangos.
<laughs> Pritong bangus.
Oo.
Ayan na, yung panglima.
Ay, gusto ko na.
Iya, madilim na.
Sige. Sapo, ilag, yung paa mo.
Tumabakal mo sa lalim.
Panglima. Woo! Ya, nalagitik. Ito, panglas na ito, pang-anim mga tropa. Madilim na. Ilaw.
Pagulong mo na, huwag mo na ilayin, pagulong. Hop, kalangay at tilayin. Balik, balik.
Balik-balik. <laughs> Yan yung pang-anim.
Oy, ito lubi daw, baka mataban.
Ito na, panglas na. Kalbo, ilag diyan. Pang-anim. Yun. Ayos. At dito naman ang bibitawan itong naghahawak sa ano. Sa ano na ba to? Ilag kayo dyan, ilag. Ito naman ay susunod. Yung hawak ni Kuya Ruben. Arya. Pam, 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 pang. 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 Uy. Ala, ala, ala. Ayan na guys.
Ay, lang boy,
At hindi ko lang alam kung ilang roll yung lubid ang mga ano rito. Pero ang tansya nila mga pito dahil medyo malalim dito. Ayan, shoutout po sa Team Katropa. Ayan, nandito sila lahat.
Mga ano, media.
Walang nakahiga, walang natutulog ngayon. Nandito sila lahat. Kumpleto. Kaso madilim, hindi nyo makita kung sino. Ayan o, tropa o.
Yay!
Si anak ng dagat.
Mga kadagat,
Shout out.
shout out sa inyo. Ingat kayo dyan.
Yun o. <laughs> Ingat din daw ikaw. Nag-reply agad.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, di natin maipakita at madilim na. At mamaya, kuha na natin yung pagbubuntog na lang ng habong. Tapos, itong palutang.
Lasay agad.
Ha? Sayad agad. Pito nga yung tansyahan dito. Sayad agad.
Ora pala to ito.
Yung buwan gumagalaw, oh, yung buwan gumagalaw.
Wow, umilaw na. Ayan mga katropa, yung buwan at saka yung bituin laging magkatabi yan. Ayan o.
Putong, putong.
Uy! Noy, nakain ka na naman. Pangilan na yan?
Ang lima.
Panglimang kain. Ayan, si Nonoy. Ang pinakamalakas kumain ng Joam Tres. At yung senior, mahinang kumain. Yung junior, malakas kumain.
Masarap pagluto ko dinero.
Masarap. Kaya pala nakakalimang kain ka ay.
Yan, kailangan, kailangan niya na eh, ating busugin kay gagalit pag hindi
Nagagalit pag nagugutom.
wala.
Kung anong lakas kumain ng junior, siyang hinang kumain ng senior. Shoutout nga pala sa mga naiwan. Ayan. Kay Tata Makoy. At dun sa dalawa niyang anak-anakan. Si pa ba naiwan?
Makmak.
Nandito si Makmak. Walo. An ang naiwan. Si Ramel. Yan, shoutout kay Ramel. Di rin sumama. Sino pa? Jan Jan. Ayan, at si Jan Jan pa raw. Yan, shoutout at si shoutout kay Parin Lino. Ayan, di mo na siya sumama. At masama pa pakiramdam. Yo, shoutout nga pala kay Titing, yung aming busiro dito na lumipat na sa Rapkit. Sumama na sa kanyang
Sana masaya ka dyan.
oh, biyanan ba niyan? Bayaw, sa kanyang bayaw. Oh, kalbo ka, kakain mo lang man. Kakain ka na naman.
Lula sa malula.
Lula, aba, may masama pala malula ito.
Papasok.
Atla, gutom.
Pag nalulula, lumalakas kumain.
Ayan mga tropa, bali nakakatatlong rolyo na. At pangapat na yan.
Dati na tayo ng ulam ni Joe yung dati.
Uy! Tapos na naman ang isang rolyo. Yan abang natin kung makakailang rolyo ito.
Ayan, rimbo ay. Dilaw.
Mukhang mainit bukas oh. Mamula-mula ang ano, kalangitan. Oh, andito naman yung araw at, ay araw at buwan at bituin.
Titira ka mo. Dadali ka.
Uy, tapos na naman ang isang rolyo. Pangilan na, pangapat na. Ano? Panglima na yan kasunod, panglima.
Ano kaya ako ma maariyan ay may pulo?
Ha?
May pulo.
Sig ano yan? Alam na alam na mga ano yan.
Ay, may, may ano sila, meron silang mapping.
Oh, mapping.
Mga buli.
Said na, mababaw pala ito.
Oo, oo.
Uy. Said na, said na.
Limat kalahati.
Hindi kaya napapatong sa ano?
Gore na, gore, gore. Tunan. Kunin ko nahan. Ben, kunin doon sa unahan, Ben.
Lima at kalahati.
Limat kalahati. Limat kalahati rolyo. Ayan mga katropa. Oh. Limat kalahati.
Limat kalahati.
Mababaw dito. Baka eh napunta sa likod ng pawikan.
Bahura.
Likod ng pawikan.
Sa dong.
Ha? Gore.
Tagalin na isa.
Oo.
Tuloy na.
Yung madali matanggal ha.
Tapos sa kalahati, tagalin din.
Ito. Oo.
Yung isa rolyo lang ito.
Yan, yan.
Ayan, bali, ito lang yung gagawin namin palugayaw.
Isa rolyo.
Ay, sa rolyo, mahigit.
Hindi, isa lang.
Ay, sa lang.
Ano, ayos na? Yan, ganyan mo lang.
Ay, dong.
Ha? Ito na, tanggalin. Yung pinakahuli.
Ha?
Pinakahuli. Tanggalin.
Oo.
Putulin mo na dong.
Oh, pwede.
Oo, putulin mo para mabilis.
Wala na maganda dong ha, para hindi magulo.
Bato muna, bato. Oo. Pwede mo matanggal lang to. Yan lagay.
May bato dyan, may bato dyan, yung gumay may bato.
Yan, bali, nanigurado lang kami at baka kami kapusin kaya may pasobra. Pero tansyahan dito yung mga ano dito, pito. Bali, nakalimat kalahati lang siya. Ay, bali hindi, kalahati na rin ito. Bali, anim. Naka-anim na rolyo. Ayan, bali yung isang rolyo na yun, palugayaw.
Bali, anim at kalahati.
Oo. Yan, natay tatali naman dito para may buntog na. Yung dubulan, may dubulan pa yan. Bali isang rolyo din yan, dubulan na yan. Madilim man dyan.
Oo, oh, bukas, bukas tayo mag-shout out. Shout out sa atin yung mga taga-budi-budi.
Paputol daw.
Oo. Bukas.
Paputol daw, putol.
At na-prepare na rin yung mga habong.
Putol na rin yan ha, putol na din. Nakailinog na, inano.
Ito isa.
Isa. Ano ba yung ano doy?
Hoy, pinagtulungan na nila. Tulungan na rin si Maestro. Para mas mabilis at kami makapunta na sa buya namin. Para maria na yun. At kami magpapagataw. Bali magdadalawang area kami ngayong gabi. Abangan nyo mga tropa sa next vlog ko. At sigurado makikita nyo.
Dalawang area raw kami. Ang unang area na ano.
Ayan eh.
Kumbaga hindi na.
Ayan, bali tapos na itali rito sa gulong. At ito, ito na yung hello. Nauna pala yung palugayo ano bago tong dubulan ano.
Mauna ito.
Mauna pala yan ano.
Hey.
Yung dubulan. Kaya pala itong pag nalalagutan, itong dubulan lagi nakukuha ano.
Okay, o, bitaw na ito.
Ano?
Hayaan mo lang muna yan.
Itatali na yan, tatali. Wala na yan. Ito isang isang rolyo lang palugayaw.
Gulo na naman.
Ayan guys, at bali tapos na yung ano, palugayaw. Isang rolyo. Uy.
Ano na nga? Ay, kong Maria.
<laughs> Ayan na. Ayan, bali yung dubulan naman ang area. At inilapitan nila habong dito na para mabilis maihulog.
Alam. Hey. Mga gulo. Sabi na.
Ayan, bali tapos na rin yung ano, dubulan. Yung ring na uli, yung gulong. Tapos sunod na yung habong. Yun. Last na ito, last na habong.
Mga gulo.
Hop, hop, hop muna yan. Ayun. Sana maraming dumaraw dito sa buya na ito.
Damihan mo, mga thirty tonelada.
Ilan?
thirty.
<laughs> Ayun, thank you for watching mga tropa. Abangan nyo yung pag-area namin mamayang gabi.
Oy, pati unahan, pati.
At kami magpapagataw. At sana maraming kami mahuling pusit. Ayun, thank you for watching mga tropa.